Ay, atak. Girl, nagawa mo.
Ha?
Nagawa mo.
Ano? Wala? Inisip ko lang yung ano, di ba yung vital statistic yon, yung ganon, sukat dito, tapos yung, ano yung sa dibdib ulit, yung cup, cup,
Cup size.
size, cup size.
Bakit?
Okay.
Normal naman yung sayo ah. Tingnan mo nga yung akin oh. Parang kinagat lang ng ipis. Bakit parang nako-conscious ka? Conscious ka?
Hindi, um, <clears throat> ang totoo niyan eh, simula na umalis si Romana, pakiramdam ko nabunutan ako ng tinik nun eh.
Hmm.
Yung, yung parang pakiramdam ko, wala na akong kaagaw sa atensyon ni Elias. Eh, ngayon naman, nandito si Nimfa. Parang, nararamdaman ko na tumitingin na naman siya sa iba eh. Parang, may kulang ba sa akin?
Gusto mo, itumba kayo Nimfa na yan para wala ka nang kaagaw kay Elias. Eme lang. Pero ate, seryoso, alam mo, dapat tingin ko dyan, hindi ka matreten dyan sa babae na yan. Okay, give na natin. Maganda siya. Tapos sexy. Tapos malaki yung, yung cup size. Pero alam mo, yun lang naman kasi talaga tinitingnan ng mga lalaki, di ba? Pero meron kang lamang talaga na wala siya. Yun yung lalim ng pinagsamahan niyo ni Elias.
Agree.
Di ba?
Agree ako dyan kay Ate Apple Pie.
Di ba?
Tsaka kilala naman natin si Kuya Elias, Ate Vane. Hindi naman siya katulad ng ibang lalaki dyan na mababaw na porket maganda, sexy, gusto ng jowain.
Correct.
At kung ganda yung pag-uusapan, <laughs> nako, walang binatbat si Nimfa, ate. Tingnan mo, ganda-ganda ng ate ko eh.
Diba? Correct! Hello!
Lamang na lamang.
Binibining Marikit twenty twenty-four. May labang ka doon, no?
Tama.
Alam mo, kailangan matuto ka na talaga mag-makeup. Yung ganda na yan.
Mm.
Dapat dyan ine-enhance eh. Gusto mo make-upan kita?
Tuturuan mo ako?
Mm-mm.
Ako rin, turuan mo ako.
Bakit? Para kanino?
Lagot.
Wala, wala, si ate na lang. Pagandahin mo na lang si ate.
Correct.
Oh, tas matututo ako sa kanya.
Sapakin kita, sabihin mo ulit, papakit ka kanino?
Hindi, hindi ako nagpapakyut.
Hmm.
Papaganda lang. Sa, sa akin. Sa akin. Hindi, pero pagandahin mo si ate, ah.
Oo naman. Pero lagot ka.
Hindi, hindi.
Tuturuan mo ako ng ganun sa eyeliner.
Tulala si Kuya Elias.
Eyeliner. Ayan, yung mata.
Blush on.